Uh, okay mga boss, uh, magandang araw sa inyong lahat. Uh, bago tayo magpatuloy sa ating uh, video, uh, magsha-shoutout muna tayo. Uh, shoutout pala kay Hello mga Kapukling, kay Alia Amper. Uh, shoutout kay Dong Alms Badayos, kay Ian Vic Montisa. Uh, shoutout kay Annalyn Barola watching from Dubai, uh, U A E. Uh, shoutout kay Rupinta Family from Nueva Ecija. Uh, shoutout din kay Francisco Pereira from California, U S A. Ayan. Palaging nanonood sa ating video yan mga boss. At uh, magpapatuloy na tayo sa ating video na pang twenty-one days ng ating mga sisiyo. Magandang araw mga boss. Ayan, nandito tayo ulit sa ating mga alagang manok. Titingnan natin sila. Bibisitahin natin. Pang twenty-one days na ng ating mga manok. Ayan. Nilagyan na sila ng electric fan mga boss dahil hinihingal sila. Ayan. Hinihingal ang ating mga manok kaya ayan, naka-electric fan muna sila. <clears throat> Magtitimbang pala tayo ngayon mga boss. Titingnan natin yung timbang ng ating manok sa twenty-one days. Kung uh, tama ba yung kanilang timbang. Medyo maraming maliit sa alaga nating mga manok ngayon. Ayan. Marami tayong bansot ngayon. So, ito, ititimbang muna tayo dito sa malalaki. Ayan. Tayo sa malalaki mag umpisa magtimbang. Ito ang isa. Titingnan natin ito. Ayan. Masyadong magalaw ah. Ah, ayan mga boss. Tumatalon-talon pa eh. <clears throat> Ulit natin, ulit. Oh, huwag ka munang gagalaw dyan. Ayan mga boss, one point four.
Ay, manok are. Yan. Mm-hmm.
Pa lang?
Yan.
Kasi may maliit pa lang.
Hmm. Huwag ka maingay. Huwag ka maingay, video Miss Papa. O, oh, na yan yung ano ha, yung camera ha.
Hmm.
Timbang muna tayo ng chicken. Video Miss Papa. Hmm. Hmm. Ito, dito na. Dito. Ito. Ito, dito. Ni Papa. Yan yung, yung kilo. Yan mga boss. Uh, one point four. Yan, one point four. Oh, one point four. Yan, bigyan mo ito dyan sa yung ano. Ito. one point three. Tingnan mo yung manok. Ito yung manok, no? Yan. one point three. Yan mga boss, one point three. Yan, dito sa kabila yung maliliit natin. Tingnan natin yung mga maliliit. Natin. Mm-hmm. Galaw-galaw, ayan. one point two mga boss. one point two.
Mm-hmm.
Hmm. Yan, o one point one. Yan, one point one. Sa kabila na.
Liit.
Yan. one point two. Ayan mga boss, one point two. Yan. Yan. Meron tayo rito ano, kakaibang kulay, yan. Abuhin. Abuhin, yan. one point one yung abuhin. Ayan mga boss, oh, tingnan nyo yung ating manok. Yan, abuhin. Yan. Ang kulay niya ay parang abo. Yan, abuhin.
So yan mga boss, ang timbang ng ating manok sa twenty-one days. Yan, meron tayong kulay abo dito na ano, na manok. Yan. Kulay abo. Parang parang dumi. Yan. Yan yung ilalim ng kanilang ano mga boss. Yung dumi. Ilalim. Hindi ko mapatuyo-tuyo yan mga boss dahil wala namang bumibili dito ng ano eh, ng manure ng ano, ng manok. Kaya diretso na lang yan sila sa butas. Winawalis. Tapos habang inisprayan ng tubig para diretso na lang sa butas. Kasi dito sa lugar namin ay wala namang bumibili ng uh, tuyo na uh, ipot ng manok. Kaya pag tinuyo ko yan, eh, sayang lang yung pagod ko. Walang bumibili. So yan mga boss, ang timbang ng ating manok sa twenty-one days. At uh, nagpalit pala ako ng patuka mga boss. So, yung patuka natin na <clears throat> yung patuka natin na Star Bro ay bumili ako ulit ng ano, Seed C. Yan, may dalawang sako tayo na Seed C. Yan yung ipapalit natin dito sa ating mga manok. Para kasing mahina sila sa yung ano nito eh, yung Star Bro. Mahina. Kaya ayan, palit tayo ng Seed C. Mahina yung paglaki nila. Mabagal. So bukas ulit mga boss. Bukas naman, magbibideo ulit tayo bukas pag twenty-two days. Muna yung electric fan, tapos mamayang hapon pag uh, malapit na magdilim ay papatayin na yung electric fan. May electric fan din doon sa dulo, kaya lang eh hindi pa hindi, hindi pa napaandar kasi walang mapagsaksakan eh. Nalimutan ko maglagay ng female plug doon sa ilaw. Kaya hindi siya naka ano, hindi siya nakabukas. So pag ganito mga boss, yung mga manok nyo ay hinihingal, yan, ganyan. Hinihingal-hingal. Kailangan nyo lang yan ng electric fan. Kasi kung hindi nyo sila lagyan ng electric fan at patuloy ang paghingal nila, maaaring sipunin sila kasi inom sila ng inom ng tubig.
Tapos, uh, habang uh, mainit, tapos hindi natin nilalagyan ng electric fan sila, sisipunin yun sila. Kaya pag nilagyan natin sila ng electric fan, ayan, hindi na sila sisipunin. Kasi malamig yung pakiramdam nila eh. Yung ganitong edad ng mga manok ay mainit yung katawan. Kaya kailangan nila ng uh, hangin. Tsaka proper ventilation. Yan mga boss, nakabukas yung ating uh, mga tabing. Yan, nakabukas. Para labas-pasok lang yung hangin. Magandang araw mga boss. Ah, nandito ulit tayo sa ating mga manok. Pang twenty-two days na ng ating manok ngayon. Yan, bibisitahin natin sila sa kulungan. Yan, aakyatin natin sila. Kakalinis lang ng kanilang mga ipot. Akyatin muna natin sila mga boss. Tingnan muna natin sila. Hmm, parang madilim sa loob. Walang ilaw. Ayan, buksan muna natin ang ilaw mga boss. Yun. Under-under pa pala yung electric fan dito. Yan, patayin muna natin itong electric fan. So ito yung ating mga manok mga boss sa twenty-two days. Yan. Siguro sa mga sunod na araw na tayo magtimbang ulit para makita natin yung pagdagdag ng timbang. Siguro mga twenty-five days or twenty-six days, timbangin natin sila ulit. Yan. Tutulog yung iba nating mga manok. <clears throat> Ito yung mga bansot natin mga boss. Yan. Maraming bansot dito. Yun. Mga bansot dito banda. Ito yung mga bansot nating mga manok.
Yan. Ito yung mga manok natin na twenty-two days. Malapit na natin harvestin ito mga boss. December fourteen, na-harvest na tayo. Pang thirty days na nila yon. <clears throat> Magbubukas lang tayo ng ano nila mga boss, yung tabing. Buksan natin. Ah, so yan na mga boss. Maliwanag ulit ang kanilang kulungan. Yan. Maganda na yung ventilation ng kulungan nila. Yan. Ito lang mga boss ang uh, pag-aalaga natin. Nawala na rin yung sipon nila. Nawala na dahil yun lang kailangan. Proper ventilation. Kailangan electric fan. Nawala na yung sipon nila. Tsaka yun, lagyan lang natin ng gamot. Alalay. Alalay ang electric fan. So, ayan mga boss. Ayan. Awa ng Diyos, wala na ang sipon. Naalis na.
So bukas ulit mga boss, kuha ulit natin. Araw-araw tayo kukuha. Tapos pagdating ng twenty-five days or twenty-six days, magtitimbang ulit tayo. Ayan. Malaki na yung ating mga manok. Pero yung iba, meron tayong mga bansot. Marami tayong bansot. Kaya itong mga malalaki, ito yung mauna natin katay. So, bukas ulit mga boss. Sarado na natin ang ating kulungan. Ayan, sarado na. Ito yung ating katayan mga boss. Oh. Dito tayo nagkakatay ng manok. Ayan, pwede na tayong umuwi ngayon dahil nabisita na natin sila. Tsaka merong magpapakain nun mamayang gabi.